Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome back to my YouTube channel, Mrs. Ka-sape. So for today's vlog, ay andito kami sa fishing port. Kasama ko si Ka-sape Junior. Ayan o. Ayan. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan, yung building nila dyan. Ayan. May mga tao. At dito pag gabi, maraming mga ano dito, may doon pumupunta mga nagtitinda ng mga street foods. Ayan, may mga ilaw dito. Ayan. Maganda dito pag gabi. Ayan, may mga ilaw sila dyan. Ayun, yung dagat. Ang ganda, di ba?
Wow!
Yan, dito, pag may nadating mga bangka, dito ang mga isda. Tawag nila fishing port. Ayan. Ang ganda dito magtambay. Ayan. Mga couple, pwede dito magtambay. Ayan. Mahangin dito. Presko ang hangin. Ayan, yung dagat, oh. Wow. Ang ganda dito pag may problema ka. Pag halimbawa may iniisip kang problema, mag-isa ka dito. <laughs> Pwede dito, mano, tumingin sa dagat, ayun, magmuni-muni ka. <laughs> Ayan. Ang ganda. Presko ng hangin. Ayun, si Ka-sape andoon. <laughs> Ang ganda. Meron sila mga, ano yun, yung, ano to, yung lambat. May ano dito, may hagdan. Ayan, ganda. Dito umaakyat yung mga galing sa laot. Yung mga nangingisda yan, may hagdan dyan. Lawak dito. May tao dun sa taas, oh. Medyo umaambon kasi yung ano ng langit. Medyo maulap.
Maambon. Dito tayo. Sarap dito pag gabi. May mga ilaw-ilaw sila, oh. Maliwanag dito. Tsaka yun, oh. Masarap talaga dito magtambay, oh. Yun. May van na dumadating. Pag umaga dito, maraming ano, maraming na mga bangka, marami na dating. May mga isda. May mga isda silang dala galing dun sa laot. Yun. Ang daming hagdan dito. Ang daming hagdan. May hagdan dun. Nandun si ano, si Kasapi. Ang sasakyan dito. Ang ganda. Ang ganda dun. Ayan. <laughs> Tuwang-tuwa si Kasapi. <laughs> First time mo pagpunta dito? Ah. Oh, first time ko dito. Ay, noon pala, nung nagtinda kami dito ng banana cue. Kasi madaming tao, mabili dito.
May bangka dito.
Oh, pangalawang beses ko na pagpunta dito.
May bangka dito.
May bangka dyan. Ayun, oh, meron sila. Ano, maraming isda yan pag... Ayan, may bangka dyan. Ayan. Siguro, ayun, nagpupunta pa lang sila yung sa laot, nag-aano sila, nagpiprepara sa pagpunta nila sa laot, yung mangingisda dun. Yung mangingisda. Ano, may bangka dito, malaki. Yun, oh, doon. Meron doon, oh. Siguro nag-aayos siguro sila ng ano, mga gamit. Punta sila sa laot, sa dagat. May mga bahay doon. Hangin dito. Ang sarap dito talaga magtambay, oh. Mga bangka.
Ang sarap dito talaga ng pasyalan dito pag gusto mong tahimik lang na lugar. Yan, dyan ka lang. Humarap ka lang sa dagat. <laughs> Humarap pag magmuni-muni ka. Pag may problema ka, sumigaw ka. <laughs> Ibuhos mo yung ano, yung problema mo. Diyan oh, harap ka lang sa dagat. O, di ba? <laughs> Ang saya-saya dito eh. May mga ano dito. Yung papuntang Manila siguro to dito nila. Ayan. Ito ang ano nila, terminal. Yan, saan ka pupunta? <laughs> Doon, naglilibot kami dito. Ayan. Akyat kami dito. Aray ko. Ayan, aakyat kami dito. May hagdan dito. Ayan. Taas. Ayan o. Wow, ang ganda dito. Ayan o, meron dyan pa. Meron pa yan dyan. Meron doon nagagawa ng lambat. Meron sa si Kuya. Oh. Andun. May ano dyan. Ang ganda dito oh. Ayan oh. Taas ng ano dito, building. Mga ilaw, pailaw sila. Mamayang gabi maganda to ang ilaw dito. Ayan oh. Wow, dito kami sa taas. <laughs> Ano masasabi mo?
Sarap dito.
Oo.
Ngayon lang ako nakaakyat.
Oo nga, dito.
Ganda.
Ngayon, first time namin paakyat dito.
Pag may mga utang ka, makalimutan mo dito pag nandito ka sa taas.
<laughs> Ayun oh, ganda oh.
Ayan, pwede di, bundok naman sa kabila.
Ang sarap dito mag-isa. Mayroong bundok doon oh, ayun oh.
Sa kabila naman, bundok, sa dagat.
Ayun oh. Ang ganda.
Yan, shield site ng ano.
Ayan. Mga bundok oh. Ayun oh. Ang ganda. Ayun doon yung
Ayan, service namin.
magpartner. Ayan.
Service.
Nagsiselfie-selfie sila. <laughs> Ayan oh. Ang ganda dito. Ayan oh, wow. Ang sarap talaga dito. Oh. Ayan oh, yung dagat oh.
May bangka.
Ah. Tanggal ang pagod mo dito eh. Oh. Oh, hanggang palibot doon. Ayan oh. May mga ano sila dyan, mga halaman oh. Ayan oh, halaman. May doon magjowa, nag-aano yan. <laughs> Wala lang, chill lang. Ayan oh, nagsiselfie-selfie sila. Mamayang hapon maraming tao dito. Ayan.
Mga nag-iba, mga couple nagtatambay.
Ayun, di ba yun sa floating cottage.
May floating cottage doon, oh. Ayun, oh.
Dito tayo sa kabila.
Yun, may floating cottage. Wow, ang sarap dito. Presko ang hangin. Yan, at uuwi na kami. Uwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking mga video. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Salamat. Yan. Si Kasapi. <laughs> Uwi na kami.
Daming tao doon.
Okay.